Gabi na nang narating natin ang Kapatagan at natimingan natin si tatay na nagbigay ng carrots. Dahil makulit si tatay ay tinanggap na din natin.
Hey, Roy. Oh, picture, oh, picture. <laughs> Yo guys, ito, binigyan tayo ng carrots ni sir. Ito, nagbigay sa atin ng carrots, oh. Okay, picture, picture ta. Idol.
At dahil nagabihan na tayo ng dating at walang matutuluyan ay nag-decide ako na pumunta ng Digos para dun maghanap ng matutulugan. Pagdating ng Digos ay may na-meet tayong mga fan kagaya ni Sir na nakapanood ng content natin kung saan nagpagawa tayo ng classroom para sa mga bata. Di ko na nakunan pero dami niya magagandang sinabi sa video na yon. Nasa YouTube pala kung gusto mo mapanood.
Kaya last karong adlaw nakita na ko to yung video atong eskwelahan mga katutubo. Itong grabeng lipay kay mga maestra nga tagaag mga des ba. Parang kulungan ng manok ang ilang des.
Tas meron din nagtanong ng
Yung tanong mo?
Sansi Norme.
Pinakasalan ko na, sir.
Ayos, sir.
<laughs> Putik yan. Hanggang Digos.
At dahil wala rin kaming contact dito sa Digos ay dito kami sa may lodging nagpalipas ng gabi. Buti na lang at one K lang per night. Malaking tipid na sa amin yon. Kinaumagahan din ay bumiyahe na tayo pabalik ng Kapatagan.
Dito na naman tayo na biyahe sa Kapatagan, Digos. Panibagong lugar na naman. Panibagong purpose. Napakalupit. Tapos ang ganda rin ng view.
Di ko nakwento sa inyo pero may magandang misyon pala tayo sa pupuntahan natin. May content tayo featuring isang pamilya ng magsasaka. Yun talaga ang main purpose natin sa adventure na to. Di rin natin nakita ang ganda ng lugar kagabi dahil madilim at this oras na nga, kaya mas mae-enjoy natin ang road trip ngayon. Medyo mataas na lugar yung binabiyahian natin kaya nagpa-fogs agad at malapit sa paanan ng pinakamataas na bundok sa Pilipinas ang destinasyon natin ngayon.
Makaka-witness na naman tayo ng mga creation ni Lord sa panibagong lugar dito sa Davao Region.
Habang natakbo ay may tumawag sa atin. Sundalo pala si Sir na gustong magpa-picture. Saludo sa'yo, Sir.
Oy, Kinglucks! Hey!
King Luckss, grabe ginagawa.
Sir, pwede ma-picture si Master?
Dito na.
Kaya sir, Sergeant Turia sir sa one thirty-nine I B sir sa one. Sundalo sir. Balay yung mga tropa na ko sir, nagkuhan para magkuhan mi sir ba, trabaho uh, nagkuha mi ka ng kawayan para sa mong detachment sir.
Mga tropa, trabaho para detachment niyo.
Oh.
Nice, nice, nice. Salamat kayo, sir, ah.
Salamat kayo sir, salamat kayo sir. Ah.
God bless, God bless.
God bless sir. Ampe sir sa pagbiyahe.
Salamat, sir. Thank you, thank you. Amping mo.
Sige sir, salamat.
Oh, nakakaabot pati dito sa may Davao del Sur, yung mga subscriber, follower natin, naaabutan talaga, mga sundalo. So, maraming maraming salamat, sir, sa serbisyo. Tapos salamat din sa ano, picture. Yo, punta tayo sa mga farmers. Meron tayong malapit na gagawin. God is great.
Binabaybay na namin yung daan at namangha ko sa ganda ng lugar. Puros pine trees ang makikita mo at magandang ambience. Masarap talaga mag road trip lalo na pag nasa mataas na lugar ka.
Grabe. Grabe, solid.
Oh, teka, ang ganda. Ang daming lugar dito na daig pa yung Tagaytay. Grabe, sobrang ano, sobrang mahamog, sobrang ang taas ng lugar, sobrang solid. Maraming lugar dito sa Mindanao na sobrang gaganda talaga.
Habang nabiyahe ay may nagtawag na naman ulit sa atin at mga sundalo ulit.
Picture daw, picture sila.
Thank you, thank you.
Kami muna dalawa.
Tagan.
Sir, welcome sir ha.
King Lux.
Sir, welcome.
Sir, salamat sa inyong suporta, sir.
Ten Aguila, Infantry Division.
Astig nga din dahil may mga tropa palang nakakakilala sa atin dito.
Napaka-solid ng lugar, ganda talaga.
After fifty minutes na biyahe ay narating na rin natin ang lugar ng mga farmers. Touchdown, Kapatagan, Digos, Davao del Sur. Pagdating ay dinagsa tayo ng maraming fan.
Hello, hello po, kamusta?
Pa-picture me, sir.
Yo, grabe solid, Kapatagan touchdown. Ang dami tao, ang dami nagka-picture sa atin. Ayun, oh.
Nakakatuwa dahil marami pala tayong subscriber dito at karamihan ay mga magsasaka. Na-meet din pala natin si Sir Remark na siya namang mag-guide sa atin sa lokasyon.
Hello!
Nakalimutan kong sabihin na nagsushoot nga pala tayo sa camera para sa main content natin ito na sa KINGLUCKS YouTube naman maa-upload. I suggest na panoorin nyo to dun. Sunod ay dumiretso na tayo sa lokasyon kung nasa ng mismong farmers. Papunta pa lang ay busog na yung mata ko sa ganda ng view.
Grabe solid. Galing, ganda. Ang daming tanim dito sa Kapatagan Digos. Galing.
Napakasariwa ng hangin at puros mga pananim ang nasa paligid ko. Gaya na lang nito.
Grabe, farm ng kamatis. Nagkakalaglagan na lang, oh. Grabe. Grabe solid, may farm ng kamatis din dito. Iba ka talaga, Kapatagan Digos.
Habang naglalakad ay nakita ko naman tong naglalakihang bunga na parang bulaklak. Paglapit ay ayan, sariwa at malalaking repolyo.
Yo, andito nga pala tayo sa farm ng Repolyo. Ayun, oh. Live na live, bagong-bago, nakatanim sa harapan natin, repolyo. Dati sa mga palengke lang natin nakikita pag nabili, ngayon naman dito talaga mismo sa harap nakatanim talaga. Grabe. Salamat, sir.
Sunod ay di rin nagtagal at narating na rin natin sa wakas ang farmers na posibleng pagbibigyan ng blessing ngayon. Nasa KINGLUCKS YouTube nga pala yung main content nito at bukas mo na mapapanood.
Uy, Idol KINGLUCKS, anong ginagawa mo dito?
Oy.
Gubat na to ah.
Eto, may kayamanan daw kasi. Maghahanap tayo ngayon ng gold. Pang content natin, mahina na kasi yung views. Tapos hindi mo pa to sinishare. Wala.
Stop muna dyan ah.